World Day of Refugees and Migrants. Pag pinag-usapan natin yung mga migrante at mga refugee, isa sa common denominator na makukuha natin dyan is in search of a greener pastures and better opportunities. Hindi ba? In search of a greener pasture and opportunities, better opportunities. Lalo sa ating mga Pilipino na tayo ay masyadong malapit sa isa't isa pag pinag-usapan ng pamilya. Pag ikay napapunta na sa ibang bansa, ang katotohanan ay nadidisconnect na din tayo. In a way, bagamat marami na tayong, marami na tayong technology, pwede na tayo mag-usap sa video araw-araw, et cetera. Pero yung mga anak na isisilang ninyo na lumipat kayo doon, hindi na nila kilala yung mga pinsan nila, hindi na masyado malapit na sa mga lolo at lola, sa mga, you know, tayo ng mga Pilipino na masyadong malapit sa pamilya. So that's one of the sacrifices that the migrants and the refugees. Yung mga refugees, bakit aalis sila sa kanilang sariling bayan? Baka sila inuusig doon. Baka sila nagugutom doon. Baka walang magandang hanap buhay para sa kanila doon. So, ibig sabihin, yung sitwasyon doon sa kanilang lugar o sa kanilang bayan, sariling bayan ay hindi mabuti. That is why they were looking for a better place. They're searching for better opportunities, the greener pasture. Naalala ninyo ang Panginoong Hesukristo at ito'y sinabi ni Pope Francis sa kanyang isinulat, when the Holy Family became a migrant, became migrants in Egypt. Why? To flee from the threat against life. Kasi pinaplano ni Herodes na patayin ang sanggol na si Jesus. Kaya ang sabi ng anghel sa maha, kay San Jose, dalhin mo ang bata sa Ehipto. Doon muna kayo dahil pinaplano ni Herodes na patayin ang sanggol na si Jesus. Parang hindi natin nalaman ano kaya naging buhay nila doon. But for sure, hindi madali. No? Kayo nga, hindi naman kayo basta-basta mapapalipat. Sabihin, oh, lipat na tayo doon. Dalhin mo, paano ba yung bahay natin? Para ba tayo mga pagong? Paglakad natin, kasama na natin yung bahay natin? Hindi. Bagamat doon sa mga nakaraang mga libro natin, ano, yung bayanihan, pinapasan talaga yung bahay paglilipatan eh. Try nyo kaya mula lang sa Kapalong hanggang sa Tanauan, pasanin nyo yung bahay paakyat.
Kaya po ninyo. <laughs> Hirap naman nun, Father. So, ang sinasabi natin, in search of greener pasture and better opportunities. Tayo naman na naiwan dito dahil yung ating mga kamag-anak ay nagtitiis at nagsasakripisyo sa ibang bansa, pahalagahan naman natin yung kanilang mga paghihirap. You know that it is not easy to be uh, away from your family. Diba lalo kung may asawa ka? Diba? Lalo kung may mga anak ka. Okay? Mahirap na yung L D R. Ano, ano ba yung L D R, Father? Alam na alam natin, long distance relationship. At kalimitan ng isa sa mga hamon na kinakaharap ng mga kapatid natin na nag-a-abroad, pagkasira ng pamilya. Totoo po yan. Diba? Either yun nandito o yun nandoon na magloko. At yung mga anak na kanilang pinagbibigyan, na pinag, lahat ng kanilang hirap ay mapapaano pa dito. Bandang huli mababaliwala lang yung kanilang mga hirap. Imagine ninyo. So, sabihin ng mga bata, eh, hindi ko na lagi naman kayong wala. Sabihin ganyan, di naman kayo kasama ko nung lumaki. Ay, nag-e-enjoy naman sa Apple. Nag-e-enjoy naman doon sa padadalang maganda mga sapatos. Tapos susumbatan yung magulang kung bakit wala. Tama ba yun? Magsakripisyo tayo pareho. Diba? Gusto mo na yung maayos na ganyan. Eh, hindi ko maibibigay iyan sa iyo pag nandyan ako sa Pinas. Anak. Honey. O ako na may, tapos nakikita pa natin sa Facebook, di ba yung mga ano, nag, nag-inarte yung anak, ay, gusto ko ng iPhone. Inanay naman, nag- naglilinis ng inodoro doon sa ibang bansa. Tapos ikaw naman dito, pa iPhone, iPhone ka. Maigi kang tuktukan. <laughs> Si Padre, tapos mag-iinarte ka pa, kaya naman ako nagkaganito kasi wala yung tatay ko, wala yung nanay ko. Nag-e-enjoy ka naman doon sa binibigay ng nanay at tatay mo. Tapos hindi mo pa ayusin ang buhay mo. Aba, ikaw ang maghahanap buhay doon. Dito yung nanay at tatay mo. Subukan mo. There is no, there is no easy way. Yun lang ang sinasabi natin. Di ba? You want a better life, you sacrifice. Hindi yan darating sa'yo na silver pla- platter na you have it, you, you can't have your apple and eat it too. Ay, kasama ko na si nanay. Maganda yun. Kasama mo na si nanay mo, nag-e-enjoy ka pa sa buhay mo, nakukuha mo pa ang lahat ng gusto mo. What a life.
And very few ang nakaka-experience niyan. Hindi ho ba? Hindi lahat. Pasalamat ka kung nag-e-enjoy ka na, kasama pa yung mga magulang mo, blessed talaga, kapatid. Ikaw na. Wala na kami masabi. <laughs> Yung iba magkakasama lang, pero hindi nag-e-enjoy. Tiyaga-tiyaga mga anak, nag-aaral pa kayo, ito lang muna. Ay sige po nanay, pwede naman maging simple pamumuhay talaga kung kaya. Hindi ko ba? Pero hindi rin naman natin maikakaila at hindi natin masisisi ang ating mga kapatid na maghanap ng maigi. At least financially, financial stability for their families. And we have to realize the sacrifices. Hindi po baga? Kaya kayo mga bata, huwag na kayo mag-emote-emote. Ganun talaga. Nagsasakripisyo din sila doon. Hindi naman sila nag-i-Starbucks laang doon. Kayong nag-i-Starbucks dito eh. At sila ay nagwawalis doon ng kung ano-ano. Hala, sige. Okay?